Linggo, gising ako ng biglaan, para bang may humila sa akin mula sa panaginip. Tahimik, walang tao sa tabi ko sa kama. Tumayo ako, at naglakad papunta sa banyo. Habang nagsisipilyo, sinilip ko ang phone ko, forecast, bahagyang madilim, may tsansa ng ulan mamaya. Typical spring Sunday. Pinagplanuhan ko na ang araw ko, tulad ng nakasanayan. Pero bago ako makalabas ng banyo, tinamaan ng paa ko ang isang bagay. Clink. Isang penny. Yung parehong penny na ilang buwan nang nasa sahig. Hindi ko alam kung bakit hindi ko pa rin ito kinukuha. Parang sinasabi ng utak ko na huwag. Naalala ko pa si Tom, "Lucky yan," sabi niya noon. Parang pang-emergency charm. Nakangiti ako ng bahagya, pero agad ding nagbago ang mood. Tumahimik ang mundo habang binabalikan ko ang araw ng tawag, araw ng libing, araw-araw pagkatapos nun. Kung kailan sana kailangan ko ng swerte, pero wala. Bihis, jogging pants, jacket. Lumabas ako at sumakay ng bus papunta sa paborito kong lugar, ang mall. Mellow Oaks Plaza. Tahimik tuwing Linggo. Gusto ko to. Malambot ang ilaw, luma ang musika, parang stuck sa nakaraan. Dito ako nakakahanap ng konting kapayapaan. Pagdating ko, simula agad ng routine. 5 ikot, pahinga, tapos 5 ikot ulit. Nakafocus ako sa bawat hakbang, bawat paghinga. May rhythm, may katahimikan. Pero napansin ko, dapat nadaanan ko na ang vitamin shop. Duda ako kung naligaw ba ako, kaya lumapit ako sa mall map. Tinignan ko ulit, at ulit. Wala, wala yung shop. Pero ang mas nakakagulat, welcome to Oceanside Mall. Oceanside, hindi ito ang pangalan nito. At lalo nang hindi ito nasa coastal area, we're landlocked. Nalito ako, pero baka signage lang yan, baka outdated lang. Nagsimula akong maglakad, naghahanap ng tao. Pero, wala, walang bantay, walang customer, wala kahit sino. Tanging tunog lang ang naririnig ko ay ang music na ambient sa speakers. Pero hindi galing sa speakers. Hindi ko maipaliwanag. Lumiko ako at may nakita akong mga Christmas decor. May mga tao. Tumawag ako. "Hello." Walang gumalaw. Nilapitan ko, at doon ko lang napansin, mannequins lang pala. Naka-winter fashion pa. Umupo ako sa upuang parang para sa Mall Santa. Huminga ng malalim. Kailangan kong mag-isip. Pero habang nakatitig ako sa mga mannequins, may napansin akong unsettling. Lahat sila nakatingin sa direksyong pinanggalingan ko. Tapos, tumahimik ang musika. Pinalitan ng isang mabigat na tunog, yung parang may naglalakad. Mabigat, palapit, hindi ako mag-isa, may humahampas sa sahig. Gumapang ako papunta sa isang lumang kiosk para magtago. Mula sa pagitan ng mga patungan, nakita ko siya.
Isang nilalang, malaki, nakaapat, parang lobo, pero wala itong balahibo. Ang pinaka-weird, ang ulo nito ay parang marble statue. Wala itong ekspresyon, hindi gumagalaw ang bibig, pero parang tumitingin. At mula sa katawan nito, may musika. Galing sa loob niya ang music. Dahan-dahan akong gumapang palayo. May dala akong telepono, at bago pa ako makalayo, tumunog ito. Alright folks, it's time for our special giveaway. Ang unang lucky winner natin ay si Alex. Tumunog ang ringtone ko sa buong mall. Napalingon ang nilalang. Nagsimula itong tumakbo. Tumakbo rin ako. Sa pagtatakbo, nadaanan ko ang isang kotse sa gitna ng atrium. Ang kotse ni Tom. Yung mismong kotse na binangga, basag ang windshield, baluktot ang pinto. Tumigil ako sa takot. Hindi ito pwedeng totoo. Hindi ito dapat nandito. Nang marinig ko ang tunog ng pagkatok mula sa loob ng kotse, pinilit kong huwag tingnan. Hindi ko kaya. Sa isang split second, hinila ko ang rearview mirror, at itinapon sa kabilang hallway. Tumakbo ang hayop papunta sa direksyong iyon. May ilang segundo ako. Habang lumalalim ako sa mall, nagiging mas kakaiba ang mga tindahan, mga pangalan na parang galing bangungot. The Visage, Legal na Miti, hindi ko na alam kung saan ako. Tila ba walang layout ang mall na ito. Doon ko siya nakita, isang babae, nakatago sa likod ng counter. Nang lapitan ko siya, tinaas niya ang kamay niya. Hindi siya halimaw. Martha, pakilala niya, na-trap din daw siya. Hindi niya alam kung paano lumabas. Tinanong ko kung gaano siya katagal doon. Di raw niya alam pero para bang isang araw lang. Nakakita ka ba ng paraan palabas? Tanong ko. Wala pa, sagot niya. At bawat liko, ibang lugar ang dinadala ko. Nagtulungan kami, hanggang sa dumating kami sa isa pang atrium. Sa gitna, isang hospital bed. Buong silid ng ospital, dinala sa gitna ng mall. Napatigil si Martha, huminga ng malalim. Martha, ungol ng isang boses mula sa likod ng kurtina. Si Martha, napatigil. Tinangka ko siyang pigilan. Wag mo, sabi ko, pero di ko siya napigilan. I'm sorry, sabi niya. Tumingin siya sa akin, may lungkot sa mga mata niya. Wala naman talagang naghihintay sa akin sa labas. Hinila niya ang kurtina. Tumakbo ako. Hindi ko na nilingon hanggang makarating ako sa simula ng pasilyo. At doon, nakita ko siya. Si Martha, nakangiti, nakatitig sa kama. Sa dulo ng atrium, paparating ang halimaw. Walang imik, wala pa ring ekspresyon, pero mabilis, malalakas ang galaw. Hamampas ito kay Martha, direkta, mabilis, parang wala lang siyang bigat. Gusto kong sumigaw pero walang tunog ang lumalabas. At bago pa man ako makagalaw, tumigil ang musika, itim, tahimik.